Mamlad. Ah, yan oh, ang laking lipti mga bay oh. Yan oh, lapo, ang lalaking lapo. Lim, hindi na natin maukay mga bay. Ayan mga bay, mamamana tayo mga bay. May bago tayong kasama. Ito, si Bertong Putik. Yung kanyang lalagyan oh.
Bertoldo.
Ngayon yung isa nating kasama, ayun si Gilbert Rojo. Nauna na dahil tatlo kami kasi nga legendary daw tong kasama natin. Ayun mga bay, sana makarami tayo sa ating pamana.
Ah, ang lalaki mga bay. Oh. Sarap ng sigangin mga bay. Bukas. Yan mga bay. Tapos na tayo mamana mga bay. Ito yung huli natin, no. Yan oh. Marami-rami tayong huli ngayon. Yan oh, ang laking lipti mga bay oh. Sobra 1 kilo. Lipti. Oh, lapad. Saka itong mga lapo mga bay. Yan oh, lapo, ang lalaking lapo. Lipti, dalawang lipti tayo na puro malalaki. At saka itong mamlad. Yung iba mga bay, yung mga danggit, lapo, dami lapo mga bay. Halo-halo na. Tsaka kikiro. You know. Yung ibang samaral dun sa ilalim, hindi na natin mahukay mga bay. Kaya maswerte yung dive natin ngayon mga bay. Dahil malalapad at marami. Ano, kailang kilo rin to mga bay. Pang-ulam natin to mga bay kinabukasan. Yun, maraming salamat po mga kaabay sa inyong panonood. Sa mga bago, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like sa ating YouTube channel and po. Thank you for watching mga bay.